Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada La Union at mga karatig lugar kabilang na ang Baguio City, niyanig ng lindol ngayong umaga. Mga klase, suspendido.
Bilang naman ang mga nasawi sa lindol sa Cebu, umakyat na sa 74.
Bagong Ombudsman Boying Remulla, opisyal lang nanumpa ngayong araw.
DPWH nakapag-inspect na ng nasa 8,000 mga flood control projects. 421 dito mga kabrigada na pag-alamang mga ghost projects.
Bilang naman ng mga individual na nasa ilalim ng Immigration Lookout Bulletin Order, abay nasa higit 100 na.
At bagyo sa labas ng PAR, inaasahang papasok ngayong hapon o gabi at tatawaging Bagyong Kedan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, October 9, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, dumako muna tayo sa 105.1 Brigada News FM Baguio City. Magnitude 4.4 na lindol tumama sa bahagi ng La Union at ramdam din sa Baguio City. Balitang yan mga kabrigada, hatid ni Brigada Emil Peredo. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabasan ang mga residente, mga estudyante at manggagawa sa Baguio City. Nung nangyari nga yung lindol kaninang 10:30 ng umaga, eh nandito ako sa mismong Session Road at talagang lumabas talaga lahat ng mga tao from Session Road, yung mga nasa loob ng opisina. Ito ay matapos na italang magnitude 4.4 na lindol sa may bahagi ng La Union at naramdaman din sa Baguio. Dako nga alas 10:30 ng umaga. Kaugnay nito, nagdeklara na rin ng class suspension ang bayan ng Pugo sa La Union at sinuspende na rin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang klase mula preschool hanggang grade 12 habang pinaubaya na sa mga university administrators ang discretion para sa class suspension. Diretso uwi naman ang mga estudyante dahil may ordinance ang Baguio City na bawal makita ang mga estudyante sa mall at recreation areas. Unang naitala sa magnitude 4.8 ang pagyanig pero ibinaba na rin sa magnitude 4.4. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang sentro ng lindol sa may Pugo, La Union. Intensity 4 ang naramdaman sa Pugo at Tubao sa La Union at pati na rin sa Baguio City. Intensity 3 naman sa Itogon, Benguet, Villasis sa Pangasinan at San Fernando sa La Union. In the heart of changing lives, ako si Brigada Emil Peredo ng 105.1 Brigada News FM Baguio, the Music and News Authority.
Bagong Bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga napaulat na nasawi sa lindol sa Cebu, umakyat na sa 74. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa malakas na lindol na tumama sa Cebu. Ayon sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mula sa naitalang 72, nadagdagan pa ang mga nasawi at umabot na sa 74 habang nananatili naman sa 559 ang bilang ng mga nasugatan. Nasa 666,000 katao na ang apektado ng lindol at halos 3,000 sa kanila ang patuloy na nanunuluyan sa mga evacuation center. Samantala, halos 72,000 na kabahayan ang napinsala dulot ng lindol. Umabot naman sa 152 million ang kabuuang halaga ng naipaabot na tulong ng pamahalaan sa mga apektadong individual. Kabilang dito ang family food packs, family tents, modular tents at financial assistance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, psychosocial intervention sa mga biktima ng lindol sa Cebu isinagawa ng DSWD. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi tumitigil ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagpapadala ng tulong sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Bahagi ng second wave ang dumating sa bayan ng Tabogon kung saan karagdagang 2,000 na family food packs ang naihatid sa mga pamilyang hanggang ngayon ay pinipilit pang makabangon matapos ang trahedya. Maliban dito ay nagsagawa rin ang DSWD ng psychosocial support activity para sa mga kababaihan ng Medellin. Ayon sa ahensya, layunin nitong mabigyan ng ligtas na lugar at sapat na suporta ang mga kababaihan upang maibsan ang bigat at stress na nararamdaman ng mga ito. Samantala, sa loob naman ng child-friendly space, nagkaroon ng isang therapeutic art activity para sa mga batang internally displaced persons sa Tinubdan Evacuation Center sa San Fernando, Cebu.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, mahigit 400 mula sa 8,000 flood control projects sa bansa. Ghost ayon yan sa DPWH. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadiskubre ng Department of Public Works and Highways na may 421 ghost flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Sa isang press conference, matapos ang pulong niya sa Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na natukoy ang mga proyekto matapos inspeksyonin ng ahensya, katuwang ang AFP, PNP at DevDep ang mahigit 8,000 na mga flood control projects. Ayon kay Dizon, karamihan sa mga ghost projects ay matatagpuan sa Luzon. Inisyal pa lamang daw ito dahil daan-libong proyekto ang kailangang i-validate. Hindi naman binanggit ni Dizon kung magkano ang kabuang halaga ng mga ghost projects. Isinumite na ng DPWH ang report sa ICI at tiniyak na iimbestigahan at mapapanagot ang mga sangkot sa mga pekeng proyekto. Ayon naman kay ICI Executive Director Brian Hosaka, malaking tulong ang report na ito sa nagpapatuloy na investigasyon. Mas mapapadali ito lalo't pwede nilang mabisita ang mga nadiskubring ghost flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inirekomenda naman ng Independent Commission for Infrastructure kay DPWH Secretary Vince Dizon na bawasan ng levels of authorities or LOA ng mga opisyal ng procurement ng civil works. Kasunod ito ng mga natuklasang anomalya sa ilang flood control projects. Kaya sa rekomendasyon ng ICI, ang LOA ng mga Regional Engineering Office ay dapat ibaba mula 400 million pesos sa 200 million pesos, habang naman ang District Engineering Office mula 150 million ay gawing 75 million pesos. Ayon pa sa ekonomista or komisyon, layo ng hakbang na ito na mapigilan ang katiwalian at mapahusay ang transparency at accountability sa pagpapatupad ng mga proyekto ng DPWH.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang naman ng mga individual na nasa ilalim ng Immigration Lookout Bulletin o ILBO, nasa higit 100 na. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit 100 ang kabuang bilang ng mga individual na isinailalim sa Immigration Lookout Bulletin Order. Kasama na rito ang pinakahuling batch na may 33 Tatlong individual na kinabibilangan ng mga senador, congressmen, DPWH officials at iba pang iniuugnay sa flood control mess. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong na-upload na ang listahan sa kanilang sistema at nakalerto na ang mga immigration personnel sa lahat ng ports of entry at exit. Bagamat wala pang larawan o kompletong impormasyon sa ilan sa mga pangalan, tiniyak ng BI na agad itong imomonitor sa oras na ma-encounter sa airport. Samantala, wala pa rin naisyong hold departure order sa alinman sa mga nasa listahan, ngunit ang lahat ng detalye ng kanilang biyahe ay kinokolekta at isinusumite sa DOJ para sa tuloy-tuloy na investigasyon. Dagdag pa ni Sandoval, hindi pa maaaring humingi ng tulong sa foreign counterparts o sa Interpol hanggat walang legal na kautusan tulad ng warrant of arrest o court order.
Pag encountered po at any ports, we would be able to detect their travel and monitor po yung kanilang biyahe. And pino-forward po natin sa Department of Justice yung impormasyon po na nakukuha natin. Once forwarded po, yan po ay ginagamit ng DOJ doon sa patuloy na pag-iimbestiga po doon sa mga tao.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Catherine Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Miska News. Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, buong kooperasyon naman ang ibibigay daw ni Pasig City Congressman Roman Romulo sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnayan sa issue ng flood control projects. Ito'y matapos hilingin ng ICI sa Department of Justice na maisyuhan si Romulo at iba pang kasalukuyan at dating kongresista ng Immigration Lookout Bulletin Order or ILBO. Sinabi pa ni Romulo na ngayong nabanggit na ang kanyang pangalan ay kailangang makuha ng ICI ang kanyang panig. Pakakaasaan niya ang ICI na makikipagtulungan siya para na rin na malinis ang kanyang pangalan. Unang pinangalanan ng mag-asawang kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya si Romulo bilang isa sa mga mambabatas na tumanggap daw ng kickbacks mula sa flood control projects. Paring pinabulaanan nito ni Romulo at sinabing handa niyang isapubliko ang kanyang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth or SALN.
Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang nanumpa ngayong umaga sa Korte Suprema si dating Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong Ombudsman ng Republika ng Pilipinas. Pinangunahan ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen ang panunumpa ni Remulla na napili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos mapasama sa shortlist ng Judicial and Bar Council. Si Remulla, mga kabrigada, ang ikapitong ombudsman ng bansa at maninilbihan sa loob ng 7 taon hanggang 2032 kapalit ni Samuel Martires na nagretiro noong Hulyo. Itinalaga naman ni Pangulong Marcos si Undersecretary Frederick Vida bilang Officer in Charge ng Department of Justice. Sa kanyang talumpati, mga kabrigada, nangako si Remulla na pabibilisin ang aksyon ng Ombudsman at palalakasin ang transparency and accountability sa mga kaso ng katiwalian.
Kabilang sa mga unang tututukan niya ang maanomalyang flood control projects at ang House Committee report sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Giit ni Remulla, mga kabrigada, hindi niya gagamitin sa politika ang kanyang posisyon at titiyaking mananatiling patas ang tanggapan.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, 35 billion pesos na infrastructure funds abay tinanggal na sa unprogrammed appropriations para yan sa 2026 budget. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napagkasunduan ng Budget Amendments Review Subcommittee o BARC na tapyasin na ang 35 billion pesos mula sa unprogrammed appropriations sa 2026 proposed national budget. Sa pulong ng BARC sa Kamara, inaprobahan ang pagtanggal sa naturang halaga na nakalaan para sa infrastruktura. Ayon kay Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing, ikinonsidera nila ang mga issue laban sa UA lalo na sa paglalabas ng pondo para sa infrastructure projects at kontrobersyal na flood control. Aalisin anya ang infrastructure projects mula sa Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs o SAGIP at gagawin ng Strengthening Assistance for Government Programs. Batay sa 2026 National Expenditure Program, 80.86 billion pesos ang pondo para sa SAGIP, ngunit dahil sa amendment, bababa ito sa 45 billion pesos para sa SAGP. Ngunit paglilinaw ni Suansing, hindi maaaring burahin ang infrastructure projects sa ilalim ng unprogrammed appropriations para sa foreign assisted projects. Samantala, tinanggal naman ng BARC ang 6.7 billion pesos na public health emergency allowances sa UA na iminungkahi ng Department of Budget and Management dahil nabayaran na ang lahat ng healthcare workers base sa huling tala ngayong taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ang Senate Committee on Finance, mga kabrigada, nakapagtala ng mahigit 10 bilyong pisong overpricing sa farm to market roads. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na napag-alaman nilang nalugi ang gobyerno ng 10.3 billion pesos o nasa 700 kilometers ng farm-to-market roads dahil sa overpricing noong 2023 hanggang 2024. Ayon kay Gatchalian, base sa mga datos na kanilang nakita noong 2024, ay gumastos daw ang gobyerno ng 384,432 pesos. Ito ay per meter sa paggawa nga lang ng farm-to-market roads na klarong overpriced dahil ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang pagsasagawa nito ay maaaring nasa 10,000 per meter lang. Sa kanilang pagsilip dito, sinabi rin ni Gatchalian na lumalabas na nasa Region 5, 8 at 3 nagkakaroon ng paggawa ng mga proyektong ito na nagkakahalaga naman ng 30,000 o mas mataas pa nga per meter. Kasunod nga nito ay giniit ng senador na kung hindi maayos ang paggamit ng pondong ito, Sa paggawa nga ng mga farm-to-market roads sa 2026 ay mas mabuti pang alisin na nila ang perang ilalaan dito at ilagay na nga lang daw sa ibang pangangailangan. Inilutang din ni Gatchalian ang mungkahi na ilipat na lang sa Department of Agriculture ang paghawak sa mga proyektong ito imbis na nga ang Department of Public Works and Highways pa ang magsagawa nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, kabrigada, nakipagpulong na sa Hydrogen Company para yan palakasin ang mura at malinis na enerhiya. Live mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng Coloma Incorporated sa Malacanang para pag-usapan ang mga proyekto tungo sa paggamit ng malinis at murang enerhiya sa bansa. Ang Coloma ay isang kumpanyang dalubhasa sa natural hydrogen at isa sa walong binigyan ng Department of Energy ng kontrata para magsagawa ng pagsisiyasat ng hydrogen gas sa Central Luzon. Layo ng hakbang na ito na bawasan ang pag-angkat ng mamahaling langis at mapalawak ang paggamit ng environment-friendly na mapagkukunan ng kuryente. Ayon sa palasyo, nakahanda ang pamahalaan na tulungan ang mga mamumuhunan sa ganitong mga proyekto para makalikha ng mga bagong trabaho at mas abot kayang singil sa enerhiya para sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lalo pang lumakas ang bagyong may international name na Nakri habang papalapit yan sa boundary ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 1,415 kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ngayong hapon or gabi, inaasang papasok na ito ng PAR at bibigyan ng local name na Bagyong Kedan. Sa kabila niyan, mga kabrigada, i-exit na rin ito ngayong gabi rin or bukas ng umaga. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Pag-asa Monitoring and Prediction na Section Chief Ana Solis, ipinaliwanag niyang kasalukuyan ng nasa transition phase ang bansa patungo sa amihan o Northeast Monsoon Season. Kaya naman inaasahan ng mas malamig na simoy ng hangin lalo na sa umaga at gabi na tinatawag ding simoy ng Pasko. Bukod yan sa malamig na panahon, mas magiging maulan sa eastern section ng bansa habang patuloy pa rin minomonitor ang mga posibleng epekto ng La Nina kung saan may 70% na posibilidad na mararanasan sa mga susunod na buwan.
Bagamat wala pang inaasahang extreme weather events kaugnay ng transition, patuloy ang pagbabantay ng PAGASA sa mga low pressure area, shear line at intertropical convergence zone na maaring magdulot pa rin ng mga pag-ulan.
Ngayon, papuntang amihan, yun pong tinatawag na semi-permanent high-pressure area. So, ibig sabihin po, when we think of high-pressure area, good weather, malamig po yung panahon. So, yung pong high-pressure area na yon, yun po yung magbibigay ng malamig na simoy ng hangin papunta po sa Pilipinas in a northeast direction.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.